Alam ko na ang kausap ni Superintendent Padilla ay si Presidente Duterte. Okay. Uh, ang ating uh, sunod na tawagin, uh, ang ating isang uh, witness uh, sa pangalan na Mr. Yupoldo Tata Tan, alias Tata. Tama po ba? Okay. Sige, uh, Tata, pakibigay uh, ang iyong salisay. Magandang araw po sa lahat po. Sinumpaang ang salaysay. Ako si Leopoldo Untalan Tan Jr. Nasa limang mampot na taong gulang Pilipino at kasalukuyang kapiit sa Service Support Company Philippine Military Academy. Matapos makapanumpa na ngayon sa batas ay malaya at kusang loob na nagsasaad ng mga sumusunod. Noong taong 2005, ako ay inatulan at nakakulong sa Davao Prison Penal Farm dahil sa paglabag ng RA-9165. Noong mga bandang July 2016, habang sinisilbi ko ang aking sentensya sa maximum compound, dumalaw sa akin ang kaibigan ko na si spo Arthur Narsulis. Si Espio Por Artur Nasulis ay kaklasiko noong high school. At sa kanya din ako humingi ng tulong ng aking kaso. Siya ay nakaasign sa CIDG 11 at nakabase sa Davao City. At boss niya si Colonel Edelberto Leonardo, Regional Chief ng CIDG 11, Davao City, at Lieutenant Colonel Rila Garma. Noong araw din yun, nakiusap sa akin si SPO4, na Narsulis, at sinabi niya na may ipagtatrabaho ako sa iyo at may basbas sa taas. Baka matulungan ka rin namin na makalaya. Kakausapin ko namin ang Presidente. Sabi pa ni Spiopor Arthur Nasulis, sayang din itong isang manok kada ulo sa aking pagkakaintindi at pagkakaalam, ang isang manok ay isang milyon. Tinanggap ko ang alok ni SPO4 Arthur Nasulis na pera at pangakong makakalaya ako. Dahil naniniwala ako dahil naniniwala ako sa kapasidad at kakayahan ng boss niya na si Colonel Edelberto Leonardo na matutupad nila ang kanilang pangako dahil sa malakas sila sa taas. Tinanong ko kay SPO for Arthur Nasulis kung sino ang mga tatrabahuin. At pinakita niya ang isang kapirasong papel na naglalaman ng mga pangalan nila Chukintong at Jackson Lee. At sinabi pa ni Spio Nasulis, na tatlo sila, ngunit yung isa, yung isa na may pangalan na Peter Wang, ay darating mamayang gabi dahil manggagaling siya sa ibang kulod niya. Nagpakita pa si S.P.O.B.R. Arthur Nasulis sa akin ng isang papel na naglalaman ng iba't ibang pangalan ng... Tatlong pot dalawa na Chinese drug lords na nakapiit sa iba't ibang kolonya. Sinabi pa ni SPO for Arthur Nasolens na ang mga Chinese na mga ito ay drug lords at galit ang presidente sa kanila. Kinabukasan at sa mga sumusunod na araw, nagmanman ako at nagtanong-tanong ako tungkol sa tatlong Chinese drug lords. At nalaman ko na ang mga ito nakakulong sa foreign word na abakod ang pagitan sa amin at may barbed wire pa. Kaya isang gabi, tumawag ako kay Arthur Nasulis at sinabihan ko na mahihirapan ako na kunin yung tatlong Chinese dagros kasi nakabukod sila. May bakod at may barbed wire pa. Sinabihan ako ni Espio Por Artur Nasulis na maghanap ako ng kasama ko para sa trabaho sa tatlong Chinese drug lords. Ibabartuloy na lang kami at doon na namin isasagawa ang pagpatay. Ayaw nilang pumasok nung una dahil nakita kami sa loob ng selda ni Fernando Magdadaro. Dahil dito, inilipat muna kami. Uh, excuse me, excuse me, Ano? Sinusunda namin ng iyong uh, Ate David, no? Uh, parang uh, hindi kasama itong pahinang ito. Pwede bang malaman kung kasama ito sa iyong uh, itong uh, number 14, page 3? Paki-check uh, uh, no, uh. uh, okay. uh, okay. mo nga ulit kung yan na eh, kasama sa iyong salaysay. Kasama ba yan? Pakisabi, pakisagot mo lang. Yan mga uh, pahinang yan ay kasama sa iyong sinumpaan sa lisay? Kasama po. Okay, sige. Uh, pwede mo lang ipagpatuloy. Dito ko na nakinausap si Fernando Magdadaro na kasama ko din na bilanggo sa Davao Penal Farm and Preston Farm. Si Angie ay kaibigan ko at alam ko na isa siyang trabahante. Sa sumunod na araw ay bumisita si SPO4 Arthur Rasulis at inausap kami ni Andy sa labas ng Dabao Penal Park. Dito binuksan ng gate, officer, ang control gate. At nakita ko din sa gates si Superintendent Gerardo Padilla at inapik pa ako. Noong papalabas kami ng gate, narinig ko yung isang empleyado sa, sa pintuan ah, napuntahan si Portalisa, Major Portalisa. Sabihin niyo na may dalaw siya. Ang, kakla, ang classmate niya na si Garma. Ang Garma na tinutukoy ay si Lieutenant Colonel Ruina Garma na sa pagkaalam ko ay taga si IDG. Kinala ko si Lieutenant Colonel Ruina Garma nakarelasyon ni, ni Art Spiopor Narsulis. Kinabukasan, nagkaroon ng search at pinalabas na may nakuhang sasis ng shabu sa aking bulsa. Dahil dito, ako ay dinala sa Bartolina Silda Saiz, kung saan nakasama ko si Fernando Magladaro na nakuhanan din ng shabu sa bulsa. Sa loob ng Bartolina, lumapit si Jimmy Portaliza at sinabihan ako ng tol. Trabahoin nyo yan. Hindi kayo kay pwedeng pumalpak. Habang nasa Bartolina kami, si Jimmy Portaliza ang nagbibigay sa amin ng kanin, ulam, sigarilyo at coke. Pagkaraan ng dalawang araw, dinala ng mga taga-Bukor yung tatlong Chinese drug lords sa Bartolina, sinta Saiz. Ayaw nilang pumastok nung una dahil nakita kami sa loob ni Fernando Magdaro. Dahil dito, nilipat mula kami sa Bartolina, silta 4 saka pumasok ang tatlong Chinese drug At pagkaraan ng ilang minuto ay binalik din kami sa Bartolina, Silda Saiz. Noong August 13 ng gabi, pinagsasaksak na namin yung tatlong Chinese drug lords. Ginamit ko ang korta at pagsaksak at si Fernando Magdadaro naman ay gumamit ng 29 bibalisong sa pagsaksak. Ang Porta at 29 balisong na nagamit ng palaksak ay binigay ni Leo Pinkian isang araw bago yung insidente. Si Leo Pinkian ay mayor ng Batulina. Napag-usapan namin ni Fernando Magdalaro na sabay naming sasaksakin yung tatlong Chinese drug lords kaya pinagsasaksak niya si Chuk habang pinagsaksak po naman si Peter Wang. Pagkatapos sumunod na pinagsasaksak ni Fernando Magadaro si Jack Sully. Pagkatapos ng insidente ng pagpatay sa tatlong Chinese, drug Lords, nilagyan ni Fernando Magadaro ng malong yung rehas ng Bartolina, sila Saiz para hindi makita ang gugawa ng katawan ng tatlong Chinese Dag lords. Pagkatapos ay dumating si Superintendent Gerardo Padilla sa Bartolina, Silda 6. At sinabi niya na, anong ginamit ninyo? Ihagis sa labas. At tinagis naman namin ang korta at ang balisong sa labas ng Silda. Ilabas namin, ilabas namin sa Silda ang kamay namin at pinusasan kami ni Sir Pinarabas kami para dalhin sa IS Investigation Section. Habang naglalakad kami papuntang Investigation Section, tumunog ang cellphone ni Superintendent Padilla. Nakita ko sa napilindot ni Superintendent Padilla ang kanyang cellphone. Nadinig ko na sinabi nung tumawag kay Superintendent Padilla, Congrats Superintendent Padilla, job well done. Pero grabe yung ginawa, ginawang dinubuan. Alam ko na ang kausap ni Superintendent Padilla ay si Presidente Duterte, dahil pamilyar ko ang boses niya. Sandali, uh, sandali lang. No? Uh, teka muna, uh, medyo seryoso yung sinabi mo eh. Ah, uh, inaninindigan mo ba yan? Opo, sir. Pwede bang ulitin mo kung ano yung sinabi mo? Habang naglalakad kami papuntang investigation section, tumunog ang cellphone ni Superintendent Padilla. Nakita Cossack na pinindot ni Superintendent Padilla ang kanyang cellphone na dinikos na sinabi nung tumawag kay Superintendent Padilla. Congrats, Superintendent Padilla. Job well done. Pero grabe yung ginawa. Dinuguan. Meron kang kasing binanggit eh, na pangalan eh. Yung uh, nandito sa number uh, 29. Ito ay Okay. Yung mo. Opo. Pwede bang pakiulit mo ulit kung ano yung sinabi mo dito? Alam ko na ang kausap ni Superintendent Padilla ay si President Duterte. Dahil pamilyar ko ang kusis niya. Nakakausap mo ba si President Duterte? Narinig ko lang palagi yung boses niya. Kaya pamilyar yung kusis na narinig ko. Sige, patuloy tat lang. Pagkatapos ng tawag, sabi ni Superintendent Padilla, sa mga kasamahan niya doon. Tumawag si Presidente na sa akin. Dahil sa sinabing ito ni Superintendent Padilla, kaya lalo akong napaliwala na ang tumawag sa kanya ay si Presidente Duterte. Pagkatapos kaming imbestigahan sa IS, kinausap kami ng hipin ng Martolina na si Jerome Blasi. Pinapapili kami kung saan silda ang gusto namin at pinapalilis ni Superintendent Padilla. Pinili namin ang bakulit na silda sa is at doon kami naglagi ng tatlong linggo. Pagkatapos ng dalawang araw, dumalaw sa akin si SPO4 Arthur Nasulis at sinabihan kami na nandito na ang reward ninyo na tig-isang milyon. Saan ko ito ibibigay? At ang sagot ko, ibibigay mo ang isang milyon sa asawa ko. At ang sani naman ni Fernando Magadaro, ibigay ang isang milyon sa kanyang asawa. Pagkaalis ni Speopor Narzulis, naisip ko na ang usapan namin ay isang milyon kada ulo. Kaya kulang ang reward na natanggap ng mga asawa namin. Ngunit naisip ko rin, naisip ko rin na isi target lang naman at importante ay ang kalayaan namin. Noong sumunod na araw ay dumalaw ang asawa ko at ang asawa ni Fernando Magdadaro at kinumpirma nila na natanggap na nila ang tig isang milyon. Palagi kong tinatawagan si SPO4 Arthur Nasulis tungkol sa aming paglaya. At ang palagi niyang sinasabi, mag-antay-antay lang kayo. Makakalaya din kayo. Sabihan namin ang Presidente. Naghintay kami sa pangako yun hanggang matapos ang administrasyon, hindi kami tinulungan na lumabas. Hanggang sa pinaamin nila ang kaso ng pagpatay sa tatlong Chinese dog lord at inasuhan kami ng homicide. Ngunit sa kalaunan namin, para matapos na at tulungan kaming makalaya, nakubik kami sa pagpatay sa tatlong Chinese dog lord. Ibinigay ko itong salaysay na ito dahil sa galit ko sa kanila. Inawa naman namin ang pinatrabaho nila pero hindi naman tinupad ang kalayaan na pinangako. Ang lahat ng sinasabi ko ay sa salaysay na ito ay pawang katotohanan lamang at walang sino man ang nagturo o nag -impluensa. At alam ko rin na maaaring gamitin laban o pabor sa akin sa ngayon ito ay na lang po ang masasabi ko at wala nang ilalagdag pa sa aking salaysay. Bilang patutuo, lumagda ngayong ikabaiti o ng Agosto 2024 na lungsod ng bagyo. Maraming salamat.